What's up, mga katropa? Tayo ngayon ay maglalaro. Nagbabalik ulit ako. Yes, nagbabalik ulit ako dito sa aking YouTube dahil nga nawala yung dati kong account. Ngayon, ang mga content ko ngayon, maglalaro ko. Ano na, daily na lang, daily na mag-upload. At yung paiba-iba ako ng game. Itong Train to Gensan, tsaka yung Stick War Legacy, lalaroin natin guys. So, ano pa hinihintay nyo? Let's start the game. So guys, mga di nakakalam, naka-cheat. Lahat ng game ko dito naka-cheat. Lahat ng game ko. Kasi lahat ng game ko dito naka-cheat. Mga di nakakalam. Kasi ako po ay cheat. Joke lang. Dito na ako malapit na. Sa Davao ako, madali lang na may mga patay, makulit ka. Lumate ko. Eh, pala anak ko, tatawag mo naman yun. <clears throat> Pasensya na, boss ko na. Ayan yung tik-tik. Bali, itong tik-tik na ito, nangunguha ng baril. Pero pwede natin siyang patayin. Easy. You know. Yes. Eto, hindi ko ito binayaran na. Check pa natin ito kung paano. Yan, tumawa na. Yan yung tik-tik. Ayan, tik-tik. La, di na ko ano. Ang dami, ang dami kakain. Takot, ang dami. Oh no, I'm dead. I'm dead. No, I win. I'm dead. I'm dead. No, I win. No, I win. No, I win. No, malalabas tik-tik ng left. Na, I die. Na, I win. Sabi. Ah, wait, nag-ano pa, naggabi pa. Ay, nagdilim pa. Ito, pinaka-favorite ko baril. Watch and learn. Pang! Ulit. Pang! Namatigo ang kulit niya. Ayun na yung tik-tik, ayun na. Makulit ka. Ela.
Na, hindi. I'm dead. I'm dead. I'm dead. I'm dead. I'm dead. Na, I'd win. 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 Eh, hindi nyo man nakikita camera ko. Dahil, oh, hindi ko palalagyan mo. No, siyempre. Secret mo. Secret. Limati ko ka. Oh no, I'm cooked. I'm cooked. I'm cooked. I'm cooked. I'm dead. Na, I'd win. Yes. Kulit na ito, minag-glitch oh. Nagbug. Tagal bumalik ng ilaw. Kanlakas mo akong magalit. Marami dito magandang baril eh. Andiyan na yung tik-tik. Yan, limati ko ka. Ang dami oh. Eh, wala na akong bala. Sugod. Ah. Ayun na, tatawag na naman yung anak natin ng 15 minutes. Ito, pinaka-favorite ko. Pinaka-favorite ko. Ito, sulit na sulit ko to. Yan, pinaka-sulit yan. Pumunta ka na. Pumunta ka na. Yes. Susulit yan, oh. Paka. Inuubos nila, oh. Di ba? Tsaka tumatawag anak natin na Epal. Sulit. Please. Di ba? Pinaka-favorite kong bomba eh. Top 1. May tik-tik. Yung mati ko, ano alam mo. Patay. Ang kulit, tatakas pa kasi. Akin to, baliw ko. Eh, ito, top 2, top 2, top 2 ko favorite. Ito, madali na lang. Ang dami. Ay, nalimutan ko, di na nakapag busy kasi busy. Ayan, may tik-tik na yan. Pew, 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 pew. Eh, wala na. Ipal yung tik-tik. Ah, ano, ano.
Mahirap siya. Yes! Tama kayo.
Ano ba to?
Yes! Isa na lang! Ay, dalawa pa pala. So, dito na natatapos ang ating video. So, huwag niyo kalimutan mag-like, share, subscribe. So, ulitin. Love you!